Be ready at all times. Maging handa lagi. Pag sinabi nating buhay, remember, is a precious gift from God. Isang biyaya ng Diyos sa atin. Ang buhay ay isang pag-iral, subalit we cannot know until when. Kasi hindi natin batid ang araw, panahon, taon ang ilalagi natin sa mundo. Kaya nga, sabi nga, ang buhay ay biyaya ng Diyos. At kalinsabay ng buhay, kabalintunuan nito ay ang kamatayan na ayaw-ayaw nating pag-usapan. Bakit? Kasi yung iba sa atin natatakot. Yung iba sa atin ayaw pang mamatay. Kasi ano, alam niya sa sarili niya, hindi pa siya handa. Kung ang buhay ay isang biyaya ng Diyos sa atin, ang kamatayan is also the precious gift from God. Why? Because ang kamatayan is the transitional to eternal life. Yung ipinangako sa atin ng Diyos na sa kabilang buhay, wala nang pagdurusa, kalungkutan, kamatayan, kundi ang mamamayani ay lubos na ligaya at buhay na walang hanggan. Inihanda na ng Diyos ang ating pananahanan, ang ating tirahan sa langit. Kaya nga sabi, ikaw na lamang ang kulang. Tayo na lamang ang kulang. Tayo na lang ang iniintay ng Diyos na makasama niya sa kanyang kaharian sa langit. Kaya nga no, nung sinabi ng Panginoon, maghintay kayo. Kasi hindi niyo batid kung kailan darating ang oras at sandali ng inyong buhay. Kaya nga remember, no, my dear friends, at the end of your life, hindi naman tatanungin ng Panginoon eh. Na kagaya lagi ko sinasabi kung gaano ang yaman mo sa mundo. Kung ilan ang bahay mo, ilan ang bank account mo, ilan ang sasakyan mo, hindi. Ano ang honor mo, hindi yan ang tatanungin ng Diyos sa iyo. Ang tatanungin ng Diyos sa iyo kung paano ka naging tapat na Kristiyano. Kapag hindi ka pa ba nagkasakit, hindi mo makikilala ang Diyos. Ito yung sinasabi, no, nasa huli ang pagsisisi eh. No, minsan tinitipid lang talaga natin ang Diyos. Yung oras, yung thirty minutes, yung one hour na ilalaan natin sa Diyos, minsan ayaw natin ibigay. Kasi nga, ang tinitingnan lang natin, hindi ko pa naman, hindi pa naman magwawakas eh. May misa pa naman sa susunod na linggo, magsisimba pa ako. Ang future sana natin, yung lahat tayo makarating sa kaharian ng Diyos. At lahat tayo naisin talaga na makasama ng Diyos. Kaya nga huwag mo nang intayin na dagukan ka ng Panginoon. Actually, hindi ka para saktan ng Panginoon. Kasi hindi niya natura na ikaw ay saktan. Ang natura ng Diyos, makita mo lang muli na iniintay ka niya, na may pag-asa ka pa muling masilayan ang tunay na liwanag sa iyong buhay. Tinuturuan tayo ng Diyos na maging handa. Oo, wala nakababatid ng oras at panahon. Kaya nga minsan, no, magugulat ka na lang, kausap ko lang yun nung isang araw eh. Bakit ganon? Namatay na siya.
Kaya nga, every, every minute ng iyong buhay sa mundo, you must be do good. You must be prepared at all times. Maging handa dahil hindi natin batid ang oras, panahon, ang pagdating ng Panginoon sa ating buhay. Amen.